Psalm one hundred seven verse five, hungry and thirsty. So about hungry and thirsty, mga kaibigan, gutom at uhaw. Um, siyempre no, ang laman natin ay nagugutom at nauuhaw. Ngunit mga kaibigan, meron pang dapat ating ano ngayon, meron pa tayong dapat na alamin dahil meron pang isang nagugutom din. Hindi lang itong laman natin, kundi ang atin pong kaluluwa. Kailangan din po pakainin yan. Uh, through uh, reading the Bible, through reading the Word of God. Dahil sinabi po dito na, di ba kung makikita po natin, sinabi doon, uh, I am not live by bread alone. Na-remember ninyo po ba yun, mga kaibigan? Sabi dito sa Matthew, Matthew verse five, uh, Matthew chapter five verse seven, Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. For they shall be filled, mga kaibigan. Filled with the Holy Spirit, mga kaibigan. If we are filled with the Holy Spirit, we will not get hungry. Amen? Amen po, di ba? Hindi po tayo magugutom, mga kaibigan. And then, sabi dito sa Psalm, sabi dito sa Psalm chapter seven verse nine, uh, sapagkat kanyang binigyang kasiyahan ang nananabik na kaluluwa at ang gutom na kaluluwa ay binusog niya ng kabutihan. Amen. Yes, yes po, Sis Norma. Amen po talaga. Uh, and then, sinabi dito sa sa, sa John chapter six verse thirty-five, sinabi dito, And Jesus said unto them, I am the bread of life. I am the bread. So si Jesus po ang pagkain na tinapay, mga kaibigan. Pagkain na tinapay. I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger. Yan mga kaibigan, klaro ha. Kung sino yung lalapit o pupunta sa kanya ay hindi, never mga kaibigan, nakalagay, never. So hindi talaga magugutom pag lumapit tayo sa kanya. And, and sinabi dito, and he, and, and he thirst believeth on me shall never thirst. So kung maniniwala tayo, believe it on Jesus, we will not be thirsty, mga kaibigan. Hi, Ultimate Movie Recaps, my